So ayan na nga mga kaate, nakikita nyo nasa bus kami kasi pupunta kami ngayon ng farm kasama yung mga amo namin at saka yung mga pinsan nila. Kaya on the way na kami ngayon sa farm kasi tatlong farm yung pupuntahan namin. Diyos ko, nakakapagod. Ganito talaga sa amin pag winter, ang amo namin, naku, gala doon, gala dito, wala nang katapusan. Kaya yung mga katulong nila, pagod na pagod na, gutom na gutom pa, wala pang pahinga. Kasi araw-araw na lang sila umaalis. Kaya yan, nagbabas kami ngayon kasi medyo marami sila at saka medyo malayo-layo yung pupuntahan namin na farm kaya hindi sila nagdala ng mga sasakyan. So, ayan na nga guys, nakarating na kami sa unang farm na pupuntahan namin. Ayan, nakikita nyo maraming gulay kasi ito yung pinakamalaking farm dito sa Kuwait na puro mga fresh yung mga gulay na nandito. Tapos ang sobrang lalaki pa ng mga gulay na yan guys. So ayan, nag-ikot-ikot muna ako kasi yung mga amo namin, sumasakay sila dun sa parang train, nag-ikot-ikot sila sa lahat ng view pinupuntahan nila. Di ko alam kung saan na yun sila pupunta, kaya di ko na rin alam kung saan ako <laughs> pupunta. Kaya kung saan saan na lang ako umiikot-ikot yan, kung saan dalhin yung mga paa ko. <laughs> Ayan, pupunta-punta lang, gala-gala lang, ganyan, ikot-ikot lang ako dyan. Ako lang mag-isa kasi yung mga iba kong kaibigan, hindi sila sumama kasi may alaga sila na hindi napapagod na sa kalakalakad. Kaya nakaupo na lang sila dun sa may tabi. Ayan, so ang ganda ng mga gulay na yan. Ang lalaki ng mga gulay guys, lalo na yung pechay na nakikita ko. Diyos ko, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalaki yung pechay na yun. Di ko alam kung paano yun lulutuin kung sakali mang yun ang bibilhin ng amo ko. Naku, hindi ko alam kung paano ko lulutuin yung pechay na yun guys. Kaya ayan, ipapakita ko sa inyo yung ang lawak ng kalupaan na to guys. Sobra lahat talaga dyan, gulay at saka mga fresh milk, mga ano, lahat ng mga ano, mga fresh, andito na lahat. Kaya napasensya na kayo guys kung medyo payong lang lahat lang nakikita nyo kasi marami diyang mga local na nasa loob. Kaya bawal akong mag-video na makikita yung mga mukha nila kasi baka mapagalitan tayo. Kaya ngayon, nakikita nyo, ikot-ikot muna tayo. Ayan, ang fresh ng mga broccoli na yan guys. Ang sarap niyan gulayan. Saka itong Chinese pechay na to, ang sarap niyang gawing kimchi. Sobrang fresh talaga. Ayan yung cauliflower, sarap niyan. Nako, nagugutom na si Inday sa kakaikot. Kaya kumakain muna tayo ng mais kasi hindi ko na alam kung nasaan na yung mga amo namin. Hindi pa sila bumabalik. Tagal naman nilang mag-ikot-ikot. Kaya habang kumakain ako ng mais, pumunta muna tayo dito sa mga gulayan. Na yan, nakikita ko yung isang cauliflower na yan. Sobrang laki. Diyos ko, paano ba yan lulutuin guys? <laughs> Ayan, sobrang laki talaga ng mga gulay dito. Di ko alam kung paano na nila lulutuin yan. Paano pa nila ibibenta yan sa supermarket? Ayan yung sinasabi ko sa inyong pichay guys. Nakikita nyo, sobrang laki. Diyos ko, paano ba yan sa dahon pa lang yan? Paano kaya lulutuin yan sa dahon pa lang? Hindi ko na alam kung paano hihiwain yan. Sobrang laki talaga ng mga pichay dito guys. Naalindag talaga ako sa sobrang laki. Ayan, kita nyo, grabe. Ang laki. Pero ang ganda ng ano, oh. Sobrang fresh talaga. Green na green talaga. Oh, pero sobrang laki. Grabe, paano kaya lulutuin yan? Paano na ilalagay sa sabaw yan?
Ayan, sa kung saan-saan ako pumupunta ngayon, guys. Pupunta ako ngayon sa isang zoo. Marami dyan yung mga ipapakita ko sa inyo yung mga ginagawa din nilang mga karne. Ayan, habang pupunta ako doon sa may zoo, nakikita ko isang broccoli na to. Ang lalaki din ng mga broccoli na to, guys. Kaso bawal. Ang sarap kumuha ng isa, kaso bawal nang kumuha. <laughs> Baka mahuli tayo. Ayan, ang ganda din ng mga bulaklak. Kasi kadalasan yung bulaklak na yun, guys, ginagawa nilang mga tea yun. Yung mga, di ko alam kung paano ginagawa nila. Basta nilalagay nila, ginagawa nila, iniinom nila, parang hinahalo nila sa tea. Ayan yung mga ano nila, guys, yung ginagawa nilang mga karne. Di ko alam kung anong mga pangalan dyan. Basta, yan na yan. <laughs> Ayan, ang dami niyan. Umiikot-ikot ako kung saan-saan dyan. Tapos, ayan, no, naalindag talaga ako dito. Di ko alam kung bakit ganito yung tenga nila. Di ko alam kung ano din pangalan nito. Kasi kung kasama ko yung alaga ko, malalaman ko anong mga pangalan nito. Kaso, yung alaga ko kasi nag-ikot-ikot din eh. Kasama yung nanay nila, sumakay sila dun sa may train. Di ko alam, na ano talaga ako, curious talaga ako sa ano na to, sa hayop na to, kung ano ba yung pangalan ng tenga nila. Bakit ganyan kalaki? First time ko nakakita ng ganyan na sobrang laki ng tenga. Parang na, alam mo yun, di ko alam ano ba, taba ba yan? Diyos ko, nagulat talaga ako dyan sa ano na to. Ayan yung mga ano nila, oh. Tawag nito, ginagawa nilang mga karne, mga paborito nilang mga karne yan, guys. Mga ganyang mga ano. Baka kung kinakain lang yung mga damo lang. Ayan yung camel na maliit. Yung iniihaw nila yan sa pag ano, pag tuwing Ramadan, kadalasan iniihaw nila yung mga camel, mga ganyan. At saka ito, iniihaw din nila yan pag Ramadan. Yun ang kadalasan nilang kinakatay pag Ramadan. Binibigay sa mga tao o kaya lulutuin nila. Tag-iilang piraso kakatayin nila pag Ramadan, pag ganyan. Yung mga paborito nilang mga karne yan, guys, yung nakikita nyo, yan yung mga kadalasan nilang kinakain dito. Yan yung kadalasan mga karne nila na kinakain dito, guys. Kaya, grabe, napagod na ako sa kakaikot-ikot dito. Pero yung amo ko hindi pa nakabalik. Eh, mahigit isang oras na ako nag-ikot-ikot dito sa farm na to. Sobrang laki din ng farm na to. Kaya, hindi ko na alam kung saan na ako pupunta pa kasi napapagod na ako. Hindi pa rin nakabalik yung mga amo namin. Tapos yung mga kasama ko, iniwan ko lang doon kasi may alaga silang napapagod na rin na hindi pwede nang igala kung saan-saan kasi baka maano yun siya, baka magkasakit. Kaya ako na lang mag-isa yung naggala-gala habang naghihintay sa mga amo namin. Pagkatapos kasi namin dito, guys, pupunta na naman kami sa isang farm kasi tatlong farm yung pupuntahan namin. So, tatlong sabit, pero sa pangalawang farm na pupuntahan namin, pero hindi na ako makapag-video doon, guys. At saka yung sa pangatlong farm, hindi na ako makapag-video doon kasi marami na mga local doon. Bawal na talaga ako mag-video doon kasi baka mapagalitan tayo at Nako, baka madani pa tayo. Kaya dito lang ako na farm makapag-video kasi ano, hindi masyadong maraming tao tapos hindi rin masikip ko. Kaya malawak yung pagvi-video ko dito, guys. Kaya makikita nyo lahat talaga yung kung saan man ako pumupunta, nakikita nyo talaga lahat. Ayan guys, so gabi na, pauwi na kami. Tapos na namin napuntahan lahat ng farm na yan. So pagod na pagod na talaga kami at saka gutom-gutom na. Kaya salamat sa inyong panonood.